Ai-ai delas Alas, nagalit nang gamitin sa isang ad, at pinalabas pa na na-stroke.
Better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Sa hindi na nga humingi ng pahintulot ang nagbebenta ng naturang produkto, ay pinalabas pa na na-stroke siya at naging maayos dahil sa produkto, dahil ang claim nito ay nakapagpapagaling daw ito ng malalang sakit. Makikita rin si Ai-Ai sa larawan na nakahiga sa isang hospital bed, na may benda sa ulo at mga tubo sa bibig. Nilinaw ng komedyante na hindi totoo na na-stroke siya, at nakuha ang imahe mula sa isang eksena, sa kanyang Kapuso television series na Raising Mamay. "Ginagawan niyo ako ng sakit. Walang hiya, ginamit niyo pa ang picture ko doon sa teleserye namin, yung Raising Mamay na may sakit ako sa ospital," saad ni Ai-Ai sa kanyang video na pinost. Dagdag pa niya, "Mga walang hiya kayo. Iyon pa yung talagang ginamit niyo para makapagbenta kayo ng tinitinda niyong produkto. Sinasabi niyo pa na na-stroke ako. Mga punyeta kayo." Kahit na mahirap para sa kanya ang mag-ehersisyo, pinananatili umano ni Ai-Ai ang kanyang lakas at kalusugan. Kalaunan, pagkatapos ay ikakalat sa publiko na na-stroke si Ai-Ai. Pinayuhan din ng Kapuso Star ang mga tao na huwag nang gamitin ang mga naturang produkto at brand. Say pa ni Ai-Ai sa caption ng kanyang video, "Doon sa mga nag-aalala sa akin, hindi po ako na-stroke or may sakit. Huwag kayong naniniwala sa mga nakikita nyo sa feed. At kayong mga scammer na nagbebenta niyan, tigilan nyo na yung panggamit ng picture ko sa Raising Mamay. At saka yung picture ko sa endorsement ko na coffee, mga shootang e-names ninyo ginamit nyo na lahat, walang hiya binigyan nyo pa ako ng sakit. Matakot kayo sa karma, at sa CCTV ni Lord, naku po nakakatakot ang karma pag bumalik sa inyo yan, good luck. Alam nyo ba kaya ako nag-post ng exercise at mga dancing dito, para inspirasyon sa mga kagaya kong nanay na minsan nawawala na sila ng pag-asa pamayat, at maging healthy. Mahirap magpapayat, mahirap mag-exercise, pero kailangan para healthy ang pangangatawan natin. Tapos kayo kung ano-ano pinopost nyo, kakagigil kayo." Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.